Guys, kakatapos na natin magboto. Ito, pauwi na tayo. Ah, buti mabilis yung pagboto natin, guys. <laughs> Grabe oh, tanghaling tapat. Ang sakit sa balat yung init. Yun oh. <laughs> Oh, pauwi na tayo. Nagugutom na ako. Oy, shoutout sa'yo kuya. Salubong. Uy, may outpost na pala rito. Magtatanong nga tayo dito sa Lespo rito. Hindi ko kilala itong mga Lespo rito ah. Tatanong tayo kunwari saan papuntang Mercury. <laughs> Makikipagkulitan muna tayo dito guys. Sir! Tignan natin kung lalapit. Sir!
Sir, magandang tanghali, sir.
Saan po papunta ang ano dito malapit na Mercury?
Ah, sir, dalawa Mercury natin, meron tayo doon, meron din tayo dito. Sir, pero kung dito way nyo, sir, yes, dito na kayo pumunta, mas malapit sa inyo.
Dito may Mercury dyan?
Yes, sir, meron sir, sa may unahan may lampas lang ng seven eleven, sir.
Ah, okay. Ang bait mo sir ah.
Parang namumukhaan kita, sir.
Ano sir?
Parang namumukhaan kita, parang pamilyar sa akin yung motor mo, tsaka yung damit mo.
Namumukhaan mo ko eh, naka-helmet ako.
Motor mo, sir, eh, tsaka yung damit mo. Tsaka may camera ka pa, sir, ah, parang.
Kilala mo ako?
Uy, shoutout yung vlog ko, sir.
Sino muna ako? Sino, sino ba ako? Kilala ba ako?
Si Pare Nyo T V. Ayan, ito yung tinalian ko, sir, eh, yung kumakain ka. Sir, baka pwede may shoutout yung ano ko, sir.
<laughs> Shoutout sa'yo. Ano yun yung?
Ito, sir, pa, nagsisimula pa lang ako, eh. Ayan.
Ah, nagbablog ka?
J M Delta, yes, sir.
Sticker mo to?
Yes, sir, ayan.
Okay.
Baka,
Shoutout sa'yo, Boss J M Delta. J M Delta ba?
yes, sir.
Guys, follow nyo yung page ni J M Delta, Sergeant J M Delta. Ilalagay ko dyan yung page niya to, J M Delta. Follow nyo guys ha.
Yun.
Akin na to?
Yes, sir, sa'yo na, sir.
Ano mga content mo, brother?
Ah, nag-ano ako, sir, nagmamanihan.
Money hunt?
Yes. Pero mapasok na.
Tingin pera! Tingin pera!
Hindi na, sir, eh. Ano na. Bigay na lang natin sa mga follower natin, ha.
Ah, okay, okay. Hindi, biro lang, biro lang. Sige. Pag-igihan mo maigi, brother ah.
Yes, sir. Thank you, sir. Ingat po kayo, sir.
Sige, akin na tong sticker ah. Bigyan na kita sticker ko. Palitan tayo.
Ayan.
Ah. Yan, follow mo.
Ayos. Thank you. Thank you, Pare Nyo T V.
Sige, sige, sige.
Ayan.
Thank you, brother ah.
Thank you, sir. Ingat po.
Ang bait mo ah.
Thank you po.
Boss Dats! Alis na ako! Alis na ako. Kilala mo ba ako? Kilala mo ako? <laughs> Ah. Alis na ako. Niloko ko lang to si brother ah.
Thank you po, ah.
Boss Dats! Alis na ako. Ha? <laughs> Pare. Yun guys, follow nyo daw yung page niya, J M Delta. Bagong les po yun, hindi ko kilala eh. <laughs> Niloko ko lang, pero mabait, mabait si Buddy. Follow nyo yung page niya guys ha. Pauwi na tayo, pauwi na tayo. Ah, nawala na pala yung bus lane dito. Dati may bus lane dito, ibig sabihin pwede lang dumaan dito. Okay, dito na tayo dadaan. Oh, ang sarap talaga magbiyahe nang walang traffic. Woo!